Uh, I know that there are many, many suggestions of who else we should file cases against. We're, we're fine with that. Provide us the evidence and we will file, file cases against them. Kaya sinabi ko, napakahalaga yung sumbong sa Pangulo dahil marami kaming nakukuhang impormasyon dyan. So, eh, pagpatuloy ninyo yung inyong pagsumbong. At pagbigay, bigyan nyo kami ng lahat ng ebidensya na meron kayo.
Yun.
Para magamit natin, para
Alam mo, bakit matapang na sinasabi ni Marcos ito? Ah, alam niyo kung bakit? Kasi ang korupsyon, mahirap patunayan yan. Sa totoo lang. Kasi hindi mo naman binibigyan ng resibo pag nakatanggap. Eh. Pag dineliver ba yung maleta sa bahay, di umano ni Romualdez, according to one of the person na nagsabi nun, eh yan po ba ay uh, may resibo? Wala. Plus, may balita tayo na magre-recant daw si, sana naman, hindi ah, si Guteza, kasi si Senator Imee nagsabi nito. Ay parang kasing planado na dito eh. Dito sa bitawan ni, ni Marcos, parang planado na na wala namang ebidensya eh, yung sa Senado lang. Eh di, ang script niyan, kung sakasakaling nag-recant, Guteza, ang sasabihin niyan, o tingnan nyo na, wala namang kinaugnayan si Romualdez kasi nag-recant nga oh.